Game! Hello guys! May palaro na naman kami. Paunahan kami magkabalay. Makaunahan kami sa sa dulo. Kung makakaunahan sa dulo, may 100. Ano? Game! O. Bato, bato, buksin muna. Bato, bato, tulang yun. Buksin muna. Yeah! Sige. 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 Oh! Wala pa. Wala bisbutan ha.

One two 3, 4, 5, six, la, ano ba? Walapit Oh, six. You spike. One two three four five, ano? Pagkakulang maganap six. Unod. Yari to kayon. One two 3, four, <laughs> oh, oh. four five six, Malapit na, mabawi na Hoy! 4 5 budaya kamang sais lang lo kontrol lang 1 2 3 4 maka nya 4 lang 1 2 3 4 dia ko maka ah wey 1 2 3 kailangan na tuma 6 lagay mo nang anim na dos lang 1, 2 1, 2, 3, 4, 5 malapit na siya guys baka 100 na siya hindi <laughs> happy ha 6 talo na isa lang 4, 5, 6 Anim, anim. Anim, anim. Anim, yun.

Anim. Now, salang. Kawaray klaro. Control. 1 2 3 4. Malapit na siya, guys. Mananalo na siya. Bawiin mo. Anim. 1 2 3. 3 'yun. Okay. Talo ako. <laughs> Akala niya wala na lalo siya. 3 long. 1 2 3. lang naman to ayusin mo ano, ka, ano ba yan klaso yan 1, 2, 3, 4 Manalo na siya guys Manalo na siya guys Ayaw ko na Madaya ka Manalo siya guys Manalo siya